Nalang samahan sa anak sa Espiritu Santo Amen. Dalai ko na mga Diyos. Salamat kayo sa mga grasya yung mga yata ka Labi na sa panahon. Ngayon mo kami dan batok sa mga katalagman o kakuyaw. O Diyos, nining takna sa kadlawa kadla, uh, karon Ang uh, mga kita ninyo mga video panalangin taon. Tagay sila grasya na alang kanila. Putiktahi sila batok sa katalagman mo mga, mga kakuyaw. O tabangi kami kanunay ng mga kami dahil sa pagpangalagad kanimu Diyos maluoy, maluoy ka Sa ngalan samahan, sa anak, sa esperto Santo, Amen. Mayong buntag mga kaigsunan. Nya sa tay tubagon, ining mga adventis nga itong mga igsoon nga mga badlungon nga ang ilang gihunahuna nga makasapi sila mga kaigsunan pinagis pagpangdaot nila simbahan katuliko. Ang ngayon nga ito ning tubagon tungod kay ang usamagod kabutang o usa ka istorya nga dilitinood o balik-balikon kini mga kaigsunan para sa usa ka tawo nga naminaw nga wala masayod sa kamaturan para nila katungo sa kabakak nga balik-balikon sa pagistorya mga kaigsunan mao kato ang uh, usa ka tinuon kung wala masayod sa uh, kini ang kabakakan mga kaigsunan no busa mga kaigsunan karon atong tubagoning atong igsuon nga sa barista Karon dili ta mahimong mailad ba kaya ang ilang trabaho na ni karon sige lang og paghilabot simbahan katoliko aron nga maka uh, kuha og mga membro ngadto kanila usa mga kinsunan ato ning tubagon karon pansa dili pa mang ang ako mga kauban ni Bradbert Salazar ni Bradbert uh, Bilgikas ni Brad uh, Limuel o Sirwin Tumbaga ni Dinmar Gumanit Mayong buntag kanyo diha mga kiksunan. Sa tanan no diha sa muya dito sa uh, kalhaan sa Balasun, diha sa malinaw, dito sa kalipay ug sa tanang kabukiran nga atong nagtuan mayong adlaw kaninyong tanan labi na sa akong mga kauban nga mga asip-disiplam nila ni grad. Kaniadto self discipline disiplam nga mga 8 karon art feel, no. sa akong mga kauban ako lang kauban bisan mutlain lain-lain ta grupo mga pan panusar man ang atong simbahan usara ang atong gidipinsahan maong simbahan katoliko mo sa kauban dia ta ah uh, uh, mga kaigsoonan nga mga sipdisipla may buntag ninyong tanan diha ug sa atong mga kaparian ni Father Stibulario ni Father ah uh, si Father Kuan Roy Buk uh, Barus Mengumustan uh, mga mustan lang tanya dia basi nakadungog siya ni Father uh, Arnil Bahian Ngatu tu asa gawas no mayong adlaw dia Father o ni uh, kami uh, uban kami sa inyong mga pagampo nga kaparian Yang nak nga nakapaminaw ni ning maong uh, video sa uh, mga ayos atag pasalamat no sa atong mga uh, kuan naghatag ko na kinabuhi no Edgar Palkulan, si Sir Edgar Palkulan, si Ma'am Maritis Herumo, si Ma'am Marilyn Hani Ariolia, o si uh, Juan, usaka sa ka nga si Jornie. Uh, Journey. Mayong adlaw ninyo, diha, o maghinaot kong tanan, nga kamo naga patalinghog, naga aw ni mong video, panlanginan sa Dios na sa nga magagahom sa tanan Niya, kining usaka ka 70 Arbintes, nga labihan gayo ka Marokoy mga kaigsoonan. Tuo mo siya nga mga libro gud no. Mga Katoliko mailad mailad na dayon. Niya yeah, atong paminawon mga kaigsoonan gining usa ka Seventh Adventist. Mala sa basahon sa RCC. Kinsay anaa karon sa impierno? Atong patubagon ang ilahang basahon nga doktrina kristyana, gini nga Kasahon. Sa pahina 31, nag-ingon diha. Unsay imperno. Tubag, ang imperno mo'y ay usa ka makalilisa nga dapit nga puno sa kalayo o sa nga tanang kasakitan. Puloyanan sa mga dautang kristyano o sa dili man usab kristyano nga namatay sa lakamortal. Mautoy impirno, gabilaab nga kalayo, kinsay ana karon sa impyerno. Tubag. Yan na sa pahina 9 sa doktrina kristyana, ingon, ang ikaupat tuuhan nga mikunsad sa impyerno, ug iya gipanguha ang mga kalag sa mga santos, mga padres, nga nanagpaabot kaniya. Asa karon ang mga asa, unsay tua sa impyerno, mga santos o mga padre. Tua, gapaabot. Dahil kung tuwan dito ka paabot ka ron, ay kuhaunon pa ang Diyos magpanalangin. Sumala sa bat... Mga ekson, mo usa ka adventist, no? Nga grabe kini ang paningkamot aron makasapi ba? Kurya lang masama ayo nga mga adventista nga kinasingkasing ng alagad. Akong pagmangkon, hawak na diya doon sa kay pulos lang nila mga hinangal nga mga pagpamahayag iyang giingon mga ekson, niya ang mga lib, libro o di ba ni libro basahon basahon rin siya nga uh, ang title niya nini doktrina kristiana kining maong basahon mga kaeksonan. una dili ni doktrina simbahan katoliko no nga naman walay ni hill of stat o imprimator kining maong... basahon. Kini ni muhimo lang sa mga Katoliko apan dili ni maoy doktrina sa simbahan. No, dili ni siya maoy basihan sa doktrina namo sa simbahan. Kay wala kini ni Hill of Stat og Imprimator. No? Ang Hill of Stat og Imprimator nagpamatuod kana nga wala maka guba o wala sumpaki sa doktrina sa simbahan tanawa kini wala imprimator why kuan wala ay uh, stat busa <laughs> dili ni mo ika ika istorya igsoon nga sa nga kini mao among doktrina kay doktrina di kristiyana mao na dayra ang doktrina <laughs> no asayop na igsoon pagtuntun sa usa ka maggamit og mga libro nga mga o libro dili libro sa kagamay kayong mas nahon nga walay imprimator o nihilobstat, of stat. nagpasabot na nga wala na tuguti sa simbahang katoliko kay why nihil of o imprimator. <laughs> Palpak ka nga sa sabadista. No? Ang yang tuyo lang yun makasapi. O panapi ramang ko ni Ila, panarbaho mo yung eh. Panarbaho mo yung ganang nagpatulong sa singot, dili kay magdaot, daot, nga simbahang katoliko. At itong mga egson ang yang gamit Kunya iyang gibugto-bugto gi atras-atras ambot gi unsa ni niya nga pagkakuha na sa Sa pahina 30, i uno muni na sulat igsoon, no? Atong tanawon pagayo bantayan ninyo mengikson igsoon. Ang imperno mau usa ka makalilisang dapit nga puno sa kalayo og sa nang og sa ngatanan na kas, kasakitan puloyanan sa mga dautang kristiyano o dili, krist, o dili man usab kristiyano nga namatay sa sala nga mortal yan ang iba sa mga kaigsunan o niya, asa siya nikuha kuha sumpay nini ingon siya asa man ang mga uh, ah, na, namuyo dito kinsamay tua dito niya mga kaigsunan sa PIDS 9 o mo na to unsa ni siya kawalay pagtuon unsa ni siya kamapanamas tamason ug ang tuyo pagpanapi mao ang pagdaot lang gisimbahan simbahan niya sa noybe iyang gikutlo mga igsuno ania ti wanya unaha pagbasa dinhi sa ibabaw no sa ibabaw jutay kay gi istansa man ni mga igsuno na oh. sa ikaduhang permerong istansa ikaduhang istansa wa basaha ang ikaduha Great siya sa ikatulok nga naman mga kaigsunan kinsa sa nasa una at unahon ang ikaduhang istansa di lang sa ta unang istansa di ta sa ikaduhang, kay dool-dool, nagingon din he ang ikatulong tuhan nga gilansang gisakit o namatay ang atong Ginoong Kristo tungod sa pag uh, panubos kanato nga mga makasasala din ta sa ikaupat ang ikaupat mo ni ang gibasa tuhan nato nga sa imperno o iya dito gika gipang nguha ang mga kalag sa mga santo padre nga na nagpaabot kaniya tanawawa niya basahan ang nga si Kristo dahil mo niya ni aning dapitapan iyang gituhan nga kini imperno nga kalayo nga mautong tong tuas 31. kulang yon sa pagtuon mga kaigsoonan no pataka lang yon ang iya lang yon nga maka maka kuarta ya kuarta manggod mga pulpul manggod mga di benar baho no benar baho kan oh no. sa mga maayong nga adventist sa kanako pag umangkon adventist loyal kayo sa adventist nagsigir ba si tan banako basin og mugawas ni di sa adventist og ah, balikan mo ani no nganuman mga kaigsoonan ang giingon din hi mga ikson, nga ang ikaw patuhuan nga mikunsad sa imperno o iya dito nga gipanguha ang mga kalag sa mga santo padre nga na nagpaabot kaniya kining imperno din he iyang gituhan sa adventes nga mao ni ang imperno nga giingon dito sa 31 dili intaw ni mao nga numan kining mikunsad dito mao si Ginoong Kristo. Wa siya magtuon unsa ang pulong imperno ang pulong imperno, gikan siya sa pulong sa kini ang Hebreo mga kaigsoonan no wanya wa siya mag wa siya mag uh, ini ba ug unsay buot pasabot ni ining maong pulong nga uh, uh, imperno mga kaigsoonan ang pulong imperno mga kaigsoon dinhi sa ato ang ni gamit ko sa mita mga kaigsoonan no niya yeah, man tay libro dili pero gigamit na ko mita aron dili na nato mabayas ba ang salitang Hebreo para sa libingan ay sion nga kining siol Hebreo o ang iyahang Grego ni, ni Hades no nga gihubad kaniadto og imperno apan sa bago karon mga kaigsoonan gihubad na ni siya kamatayon o luganan. <laughs> Tanawa raon sa iyo ay wag pagtuon. O ay pagtuon ba? Nga ang pulong di ay nga ah, kini ang Hebreo sa lugnanan maong siyol sa kuwa ah, sa hadis no? Nasa Nga sa siyol o ang siyol mga iksoon yung kini sa grigo nga hadis nga but pasabot lug nganan mga kaigsuna no lug nganan oy naunsab ning akong ikso ano taka naman lang nga gi ay gituan ni su Kristo mao ang lugnganan, mga kaigsuonan naa ba biblia na ah kini bisan og nagingon ko nga ni Hilobstat apan kining ato lang kong gitarong ang iyahang pang, panguan ba kay makalingla man ni sa mga tao mga kaigsuonan maka lipat manis mga tao, ilat manis mga tao, ang iyang gihimo, nga ang mga tuwa kuno sa imperno mga santos, nga naghuwat ito, kisa may ilang gihuwatan, huwag ni basaha ang una, nga si Kristo ang ilang gihuwatan, o kining limperno sa kuwan, kining Hebro, Hades, sa Grigosyol, nagpasabot ni kanya ito, imperno o lognanan. Ah, may tonton, lagi. Oh, uh, ano niya, nakabanis Biblia, na oy, ang ilang gihwatan din mao si Kristo, kay did to si Kristo sa lugnganan sa mga patay, mga kaigsunan. Asa man mabasa, niya mga kaigsunan sa 1 Pedro, 3 versikulo 18, paingon sa 19. Kay si Kristo mismo, namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala, ang matarong alang sa matarong aron magdala kanato ngadto sa Dios gipatay siya ingon nga tao apan gibanhaw ingon nga espirito og sa iyang espirituhanong kahimtang miadto siya og nagwali sa si espirito nga nabilanggo nga niadto siya sa mga espirito nga nabilanggo ay dili tao ni siya kuan mga kaigsoonan kaniyang impierno kay gyartuan man ni si Kristo ang giingon ni ining mga Biblia nga si Kristo ni Anto. sa imperno nga kani gituhan nga ah, gihubad nila ang Hades o ang soul o imperno apan karon mga igsoon wala na, na nila gihubad gihubad na nila kamatayon o nganan no ah, pag research research sad po, brother oh, nagpataka na lang kagamit-gamit aning ah, doktrina kristyana. busa mga igsoon magbantay ta no gagamit-gamit ra sila karon og mga Ah, ingon ani nga basahon ayaw mong tuo ni anak mga katuliko ayaw gyud mong tuo man tungod kay kini wala ni hilom stat og primator nagpasabot nga wala aprobahe na sa simbahan nga kana iyang doktrina busa ayaw mo patunturan eh mga ingon ani kay gihimo ra ni sa tao gihimo ni sa tao nga wala awtoridad gikan sa simbahan iya lang buhat butang-butangan dia nga naka doktrina dik a kristiyana kuno hay apan naabay ni na bay pagtugot ni sa simbahan bantay mo ani mga kaigsoonan na pay uban daghan kay ilang ipagamit no mga kaigsoonan ko nga mga katoliko magbantay kita ni ini no ato gining matayan Nganuman tungod kay kini makahatag kana to kapandulan kung kita dili maka mo bantay sa atong pagtulunan no sige lang na sila paghilabot sa simbahan katoliko sige lang sila og pang daot mga kaigsuonan. Apan mangutana kahata nila, no? Panahon na sa tingaling nga kita ang mangutana. Grabe man ilang pangangkon nga sila gitukod ni Kristo. Maumay may ilang pangangkon nga sila gitukod gyud ni Ginoong Hesus Kristo mga kaigsuonan. Apan atong basahon kini mga kaigsunan ang niya sa ilahang Seventh Day Adventist Belief. May kuan mga kaigsunan PPH no? Niya sa page 255, The Spirit of Prophecy in the Seventh Day Adventist Church. The gift of prophecy was active in ministry of Ellen G. White one of the founder of the Seventh Day Adventist Church. Asa man mabasa sa Biblia nga si uh, Ellen G. White kay Bible alone man kamo. Asa man mabasa mga sabadista nga si Ellen G. White one of the founder. Kay kung naay mabasa balhin ko na yun sa pagka sabadista. Kung mabasa ni sa Biblia litra por litra kapitulo versikulo. Oh. Sige nga kining inyong gibutang sa inyong fundamental belief na ani sa Biblia o insakto ni kay naagil sa Biblia nya inyo ra ba da yung kwan ubad mao ang nakakaplan. no oh? niya o, sa gigamit ni bakalari sa iyang pag paglipat-lipat na ako in town no ngayang gi gamit ni, ni mga kaigsunan ang Pounder ang iyang gigamit mga kaigsunan pounder gigamit na niya sa pagbasa ang sunod nga sunod nga kuan ang taga kaplag magka kuan niya basahan ni eh, kuan ang pounder nga magtutukod no sus kanang na yelo mga igsoon oh kining pounder sumala din eh, magtutukod no magtutukod niya moingon mo nga kini nakakaplag nga dinhi sa gigamit ni kuan magtutukod man og salain yung libro pauwi na niya may ni start og imprimator unsa may nabutang dinhi kini founder dinhi nakakaplag ba wala oy dili nakakaplag ang gibutang ninyo dinhi niya o sa pahina ah uh, dinhi mga kaigsoonan sa pasiuna naingon dinhi si Ellen G. White ang isa sa mga nagtatag ng kilusan ng 70 Adventist nga si Ellen Goldwhite nagtatag sa Tagalog din sa in English founder og maone ang insakto nga hubad mga eksondili ang nakakaplag kay niya sa inyong laing libro nga si Ellen Goldwhite mao no, ang usa sa mga nagtatag nagtukot, asa man ni mabasa sa Biblia no asa man ni mabasa kay magdinautay na lang kada ni eh wa man ni mabasa kay kung dili ni ninyo mabasa pangundang mo diha ang akong pagumangkon ako tugi nun nga mabasa diha kanang inyo tumutumo lang pag mamakak lang pag pangilad lang kung wa mo yung mabasa sa Biblia pero mo yung mabasa litra por litra kapitulo bersikulo kanang dili ninyo gitamper ha kay kamaunar ba mong tamper <laughs> oh, katong gi post ninyo nga uh, pinadayag 3 <laughs> Oh. Sige, balhin ko dayon Oh. Basta nai mabasa nga seventh Adventist, one of the founder Ese si Ellen Goldwight. Gitugutan sa sige noo. Oh. In your bada yun, pagtulunan na mo. Pagtulunan, daghan kayong nagparihas mo pagtulunan. Nas bahinting parihas mo. No. Parihas mo, napay. Quans, kini ang Church of Israel? no? Sabadug, di man, din na dinhi sa amo, parehas mo. Sabado gyapon, di mo kaog baboy, parehas mo. Na asa man mismo tuo din yo na nagadaghan man mo. Ang among tuhan kini inyong libro. Nga nag-ingon dinhi sa fundamental belief nga si He Ellen G White, one of the founder. Unya gihubad kini sa inyong Tagalog nga libro pauwi na, nao pauwi na, may nihilustat ug um, primator, ay nihilustat, tipits mga kaigsunan na sa si LNG White ang isa sa mga nagtatag ng kilusang Seventh-day Adventist Church taon na nato sige inyo mo sa Diyos Huwa mo gabae ha kanang inyong magsigibok ang kon nga iyang nagtukod dinyo mao si Kristo mga bakakon mong dagko kaya ang inyong libro nagsulti nga dili si Kristo ang nagtukod Di na si Kristo nagtukod. Klaro bang kaayo ni sa inyong libro? Nang nagtukod, usan ni ni si Ellen Goldwhite. No? Niya pa'y akong libro. Nga naghisgot, nga silang tulo. Gihubad kini sa English o Tagalog, gihapon. Sige. No? Manginaot ko mga kaigsunan nga tubagon po ni nang mga sabadista. Kaya ron magsabadista po ko. Litra por litra ha? Nga si Ellen Goldwhite na sa Biblia, nga maoy usah sa mga nagtatag sa atupa. usah man siya kauban ni ya, si Kristo kay si Kristo nagtukod man kauban sila oh sige kana pulos lang inyo pang sa katoliko wa mo mamantay sa inyong pagpamatay sa mga bata sunod na tong kuan mga kigsunan ang pagpatay nila sa mga bata nga way kalaban-laban oh atong kuanon mga kigsunan napaila mga kigsunan napa sila karon sige pa sila pangatake na ng linog kaya nga to santunin santo ninyo wala kuno maka ka mga kuno ngayon uta magiusa magampo no para sa mga nabiktima dili kay oh, tungod sa Santo Niño na glino. kadugay na di sa pila na katuig una pa na ninyo diha una pa sa si seventh day adventist ng Santo Niño diha no una pa siya na na wa pa seventh si adventist church nga natukod oh na na Pilipinas Wa pa man maglinog. Nagkan lang. Sabi saan asang dapit maglinog. Sumala na, na sa Mateo 24. Nga na. Nga mubalik na siya tungod sa mga linog, gubat. Dili kay tungod na sa kuan. Pas nila mag lang ganito. Tawang Ila panggi ang simbahan ko ng katuliko. Nga gianggit din simbahan sa badista. Ang ilang gipakita mga iksoon o sa kabinuang. Nga naman linog ang nahitabo sa kining Cebu naguba ang simbahan nga perti ng una pa sa badista no natukod oh niya ang ila dayon gikuan mga kaigsoonan nga ah, gipakita ang 70 adventist bagyo may to hangin man to dili <laughs> ay nagka kuan nga di siya maguba tungod kay hangin katunglino no oh, naman lagi inyo ipos ni Mr. Gapo nga naguba pud ang 70 adventist nga simbahan Oy, Ayo, ya -apil, apil ninyo ang kagubot sa simbahan sa inyong pagpakaroon imnon nga makasapi lang. Nining sitwasyon karon, iampo na to kabangan Kay pati sa badista diha na epektuhan. Grabe ni mga sabadista way kasing-kasing no. Basta lang makasapi. Akong tubagon unya gihapon mga igsuon si Alvin Sanchez nga grabe yaga, yaga niya mga kaigsuonan sa linong. Sus kawa gi ni Alvin Sanchez ug ang sabadista ang ila lang nga maka content aron makasapi ayo ninyo na ang mga nang naigo sa linog ng taon nga inyong puhunan sa inyong pagka mananap o kasing-kasing no mayong adlaw di atanan akong kuha si Brad Eric Pabataw o si Brad Ruel Silyakay uh, mga pangumusta ninyong tanan diha, og o ni uh, Sir Edgar Parkulan Ma'am Maritis Hirumo o ni mammerlihani Merli Hani o ni uh, sa ka w, w nga si Journey. Mayong adlaw niyong tanan. O God bless mga eksod. Sa ngalan sa sa anak, sa Espiritu Santo. Amen.